Start, bro. Ayun, start. Ayos. Balik mo sa park. Isa pa, sa reverse. Ayos.
Hello guys, uh, magandang araw. So today's video, pagpapalit tayo ng stereo ng Audi Q five two thousand ten model. Bali, ipapakita ko lang sa inyo yung luma. Ayan yung standard na stereo ng Audi Q five twenty ten model. So ito yung ipapalit natin na stereo. Yan, nakabox pa. So yan, ang gando. Android na yan. Bali, yung may-ari pala ng unit na to ay aking kaibigan kasi nalaman niya na nagpapalit ako at nagkakabit ng stereo mga head unit sa Pilipinas. Kaya naghingi siya sa akin ng request na palitan yung kanyang head unit or stereo. Kaya syempre ginawa ko at syempre nangangalawang na rin tayo sa pagkakabit ng mga electrical. Bali sa kaalaman niya po pala ng lahat, bago po ako nag-New Zealand saka nagpunta sa Ozone sa Qatar is, uh, dati po ako dual installer sa may Winterpine. Means po ng dual is electrical and tinting position. Bali, office base po ako sa may uh, Quezon City. Tapos kami nagpapaikot-ikot sa iba't ibang kasa, sa Toyota, sa Mitsubishi, sa Suzuki, mapa Manila or probinsya. Shoutout sa mga naging katrabaho dyan sa Winterpine, saka sa aking master na si Angelo Mercado. Shoutout sa sir at shoutout kay Tol Nelson Bautista. Hiningan ko ng tulong kanina yan eh, kasi nahirapan ako. Sa mga gusto magpakabit ng head unit dyan sa Pilipinas, P M nyo lang si Tol Nelson Bautista. Highly recommended yan, wala kayong masasabi sa trabaho niyan. So yun guys, ah, uh, mabalik tayo sa ginagawa ko. Ayan, nabaklas ko na yung lumang stereo niya. Then next, ikakabit na natin yung mga harness niya. Bali, yung harness nga po pala nito ng ikakabit natin is plug and play lang siya. Bali, wala tayong splicing na gagawin. Kasi yung in-order ng aking kaibigan is pang Audi lang talaga, Audi Q five. Hindi siya universal. So ayan guys, uh, tinitingnan ko ng maigi yung ikakabit ko kasi may pagkadiskumpiyado ako. Kasi alam nyo ba, first time ko makahawak ng Audi kasi sa Pilipinas, halos puro mga Japan cars at mga Korea lang kinakabitan namin gaya ng mga Kia at mga Honda. Bali, fast forward na tayo. Ayan guys, naikabit ko na yung stereo at yung lahat ng mga aking tinanggal. Bali, okay na yung stereo at mga tinanggal kanina. Ayan na siya, parinig ko rin sa inyo tugtog.
Ito, hindi mo na dito kailangan ano.
Mm.
So ayan guys, nakikita nyo naman na okay na siya. Bali, hindi pa yan totally okay kasi Hindi pa natin naikakabit yung reverse camera niya. Dagdag kaalaman rin po pala kapag ka kayo ay nag-order ng mga head unit o stereo, ay may kasama siyang reverse camera kasi nakapackage po yun. Mapa uh, ibang bansa or Pilipinas, uh, meron po talagang reverse camera na kasama yung mga head unit. Kahit universal pa na stereo yung mga in-order lang sa Lazada or Lalamove. So ayan guys, nakikita nyo, uh, tinanggal ko na yung siding sa likod. Tapos pinapalakad ko na rin yung wire niya mula sa unahan hanggang papunta sa likod. Bali, ito nga po pala yung camera niya. Papakita ko sa inyo. Yan na, di ba ang ganda ng camera niya? Bali, pang Audi lang talaga siya, hindi siya pwede sa ibang sasakyan. So, post forward na tayo ulit guys. Yan, uh, naikabit ko na yung camera sa likod, tapos ipinapatesting ko na lang kung working ba yung camera o yung reverse trigger.
Isa pa sa reverse. Ayos. Goods.
So, ayan guys, uh, okay na lahat. Papakita ko lang sa inyo na working na yung ginawa natin. Then, papakita ko rin yung camera sa likod. Yung kung paano ko nilagay yan. O, diba? Saktong-sakto, parang sinukat. Then, pasok tayo sa loob. Siyempre, bago tayo umalis, check muna natin kung working ba yung reverse camera niya. Try natin i-reverse. Tingnan natin guys kung anong lalabas sa hula. So, one, two, three. Yun, nakisama siya. So, yun lang guys. Uh, okay na yung kinabitan ko na stereo at yung camera. Maraming salamat. Geng, geng!